Hello po, welcome po muli sa ating panibagong vlog. Dito tayo sa Fishport ng Baler. Kasama namin si Sir Vincent, ang living legend ng Aurora. Yan, galing po nitong mag-paint. Award winning na rin po. Kuya Ronnie, yung may-ari ng lobster farm na pupuntahan namin. Yan, so kakaiba ngayon yung vlog natin. At sana ay mag-enjoy po kayo.
Ulitin ko.
Right.
Oh, ayan po kuya yung ano.
Malaki channel niya.
Ayun na. Oh, ito na pala.
Baka po mabunggo kayo.
Nasa gitna.
Sige po, akyat mo po. Tali nyo po sana.
So, tayo ay doon nang galing sa fishport.
Yan nyo po sa tarik.
So, malapit lang.
Opo, opo.
Hindi ganun kalayo mula sa fishport. May mga isda rin pala dito.
Opo, dyan na po yan lumaki yung mga lumusot dyan sa cage na maliliit pa.
Eh di pag lumaki-laki yung mga yan, Kuya Ronnie, pakain na rin sa kanila yan.
Oo, lumalaki po yan.
Sa mga lobster.
Hindi po, kinukuha rin po namin. Okay lang po yung hindi nila makain kasi yung mga lobster po sa ibaba, kakainin po nila yon.
Sisimutin nila.
Opo.
Gaano po kalalim ito?
Ah, mga pitong dipa po.
Itong hindi pa.
Ano pang kaisda yan sila, Kuya Ron?
Mga dalagang bukid.
Ah, dalagang bukid. Ayos.
Opo.
Ano po yan sila? Yung mga fingerlings.
Naandyan lang po sa ilalim.
Hindi niya na po kayo bumibili ng fingerlings.
Hindi po. Kasi sila-sila rin lang na mga ano, nanganganak. Diyan na rin po.
Oo. Ay, tuloy-tuloy.
Opo, na sa totoo lang, ayan, napakarami po yan dyan ng mga gilid-gilid na yan. Punong-puno yan ng mga maliliit, mga fingerling.
Ah, maganda nga lang i-cage dito.
Dati po, medyo kinakabahan ako kasi nagagalit yung mga tao nung BFAR.
Aha.
Kasi babawalin daw ako. At binibili ko yung mga maliliit na ganito. Ay, hindi nila alam, pinalalaki ko rito sa cage.
<laughs>
Ngayon, natuwa po kami mag-asawa noon kasi nung sama-sama na sila, kahit na yung mga ganito pa lang yung laki nila, may mga itlog na po eh.
Up. Ah,
Oo. Eh, sa awa ng Diyos, pagkalipas siguro mga isang taon, nagtataka yung mga maninisid dyan sa tabi kasi napakaraming lobster.
Ah. Ah, naparami pa.
Ngayon, opo, nung minsan yung mga BFAR, pinuntahan yung cage nila para linisin at lalagyan uli ng bangos.
Nakita po nila yung mga sulok-sulok ng kanilang mga cage. Punong-puno ng mga maliliit na lobster.
Oh, di nakatulong pa pala.
Oh, ibig sabihin, dito pala, hindi na kailangan nilang mag-produce ng maraming lobster para palakihin. Dito pa lang sa akin, nakakatulong pala, sabi ni Sir Willie, yung kanilang boss.
Oo. Oo.
Hindi pala dapat bawalin kasi hindi ako nakakaperwisyo, nakakatulong pa.
Nakakatulong pa.
Oh. <clears throat> Ganyan po, punong-puno yan ng mga ano, maliliit na lobster sa tabi.
Ito na.
Yeah.
Oh, saan lalaki. <laughs> Ayan. Eto sila. Tingnan natin. Ay, busog nga sila. Pinagbigyan lang tayo ni Kuya Ronnie na i-vlog.
Opo, pinakain ko na po ito.
Pinakain na ito sila kanina pa. Dalawang beses na.
Kanina pong umaga at saka nung tanghali.
Dalawang beses lang po ang pakain.
Tatlo po.
Ay, tatlo.
Ito po.
Ayan, oh. <laughs> Ito ay average pa lang. Meron pang mas malalaki.
Ay, meron pa pong mas malalaki. Meron nga 6 na kilo, 7 kilo. Kaya lang, namatay po yun nung bumagyo.
Nung bilanag na ito, mas malaki pa yung hawak-hawak niya.
Opo. Ayun po yung namatay nung lumabo yung dagat. Kaya nga ilinublob ko na yung isa, eh, inulog.
Sa kanya mo lang po iharap, Kuya Ronnie, at
Ayan.
Ah, sige po.
behind the scene lang ako.
So, magkano na po ang kilo niyan? Ganyan.
Ah, 1-2 po dito sa akin.
1-2.
Opo.
Ang isang kilo.
Opo.
Ayan. Ang laki, oh. Yung mga maliliit po ay ito. Halimbawa, itong mga to.
Ay, pasok pa rin po yan sa 1-2. Mm.
Ganun ka ma...
Limahan po, 4, 3, 2, 1. Ganun.
Oo.
Yan po, flat lobster yan.
Ay, mayroon.
Yan po, <clears throat> curacha tawagin ng mga turista.
Magkano naman po yung curacha?
Ganon din po.
1-2.
Mm.
Pero alin mas masarap dyan?
Yung maliliit po, mas masarap po ito.
Yung curacha.
Opo.
Ano pong magandang luto dyan?
Sa exporter, mas mahal po ito eh.
<clears throat>
Pwede sinigang sa sampalok, pwedeng basta laga lang. Meron naman yung iba, luluto sa Sprite, gano'n.
Pati yung lobster, ano po?
Opo.
Oh, dami ah.
Mm.
Mas 1-2.
Opo. Ito po, red lobster tawagin.
May tiger pa kayong tinatawag, anak man.
Ah, maliit po yung naandyan.
Ay, maliit. Yan yung red lobster.
Oho. Opo, opo.
Curacha.
Na-dispose ko na yung malalaki. Ah, papakita ko rin po sa inyo yung tiger na tinatawag.
So, dalawang klase.
Oho, yun po yung 6,000 sa exporter.
6,000.
Opo, per kilo po.
<laughs> Ay, sus, apo.
Tsaka 3,000 naman yung pangalawa.
Masarap yung
Ito pong bamboo. Maliliit po ito.
Mm.
Iba yung bamboo, kuya. Ipinakita ko sa inyo yung malalaki.
Dadalawa.
Namatay po yun yung isa.
Namatay tayo.
Opo.
Bamboo.
Ito po yung tiger, kaya lang maliit po ito. Base po doon sa mga inahin ko dito na 7 kilo.
Jesus.
Ito po tiger.
Pero nagpipitong kilo po yan.
Opo, pinakamalaki ko po ritong pinalaki, 7 kilo ang isa.
Mm.
7 kilos.
Yung tiger.
Saka yung mga nabibili ko, mga 5 kilos, 6 kilos, ganun.
Mm. Grabe oh. Pero sa lasa po ay.
Ano yun, napicturan lahat yun ng BFAR.
Oo.
Nila Sir J. Malalaki po yun. Ang minsan nabutas po, pinag-anuhan ako, pinagkainggitan yata, hindi ko alam kung sinadya.
Mm.
Pero pahaba kasi yung biak eh, hindi po, oho, hindi po bibiak yun ng alon o kaya ano, kung basta ano lang.
Pag ganun. Sinadya talagang pakawalan.
Ito po 3,000.
Ang kilo.
Ito po 6,000 plus sa exporter. Pagka malalaki po.
Eh, 6,000 plus. Eh kung paano na kaya pag dun sa ibang bansa dinala?
Sa exporter po ito. Hindi ko po alam.
6,000 ang kuha sa inyo.
Opo, opo.
Tapos paano na kaya pag dinala doon sa ibang bansa di?
Per kilo po yun.
Oo.
Ay tumitimbang po. Yun po ang tumitimbang ng 7 kilo. Sa amin nga doon sa Bicol, may nakahuli niyang 14 kilos.
Ah.
14.8. Sa ano naman, Bingwit.
14.8. Ah, taga Bicol po kayo. Saan po sa Bicol?
Bicol po ako. Ay, Catanduanes po.
Catanduanes. Mga ilang buwan po mula maliit bago pwedeng anihin?
Ay ano po, mga 5 hanggang 6 na kilo.
5 hanggang 6 na kilo.
Oo, yung ano, 6 na buwan.
Aabot na po ng 6 na kilo yon.
Hindi po, mga 2 kilo po.
Ah, 2 kilo sa 6 na buwan.
Oo, 1.5 o kaya 2 kilos.
Mga kwan, bago po kayo mag-ani, mga... Eh, nahulog yung isa. Magkano aabutin ang gastos?
Ay, saan po? Dito?
Opo.
<laughs> Ay, wala po.
Halos wala.
Sarili po kasi itong ano eh. Wala pong fix na para ditong tawag doon.
Nasa pakain.
Puhunan kasi ito po puro sarili. Sarili yung pagkain, sarili po yung ano.
Oo. Puro, ibig sabihin, puro kita. Puro kwan.
Hindi po, ano, pagka halo-halo na po kasi, pagka nakakahuli ako sa paglalambat, tsaka yung kaunting kinikita rin dito, sama-sama na po yun.
Mm. Mm.
Tsaka pagka yung wala po akong pambayad doon, din ako kukuha sa tindahan ko.
Oo.
Kasi nahahati-hati, hindi po kagaya nung araw na may kaunting puhunan po ako.
Mm.
Ninakawan kasi ako rito ng 7 fish cage na mga lapu-lapo.
Jesus, apo.
Oo, hindi po sa pagyayabang eh, hindi siguro bababa sa 2 milyon yun.
Ang halaga.
Opo, kasi nasa 500 pieces yun eh, na lapu-lapo.
Mm.
Ay yung panahon pa nun, mga 6 plus po ang kilo ng lapu-lapong buhay. Yung red suno.
Mm. Yung mahal na mahal na.
Sa exporter po. Ano yun? Sinisid ng kompresor.
Mm.
May nakakita po na may nagkukompresor dito.
Mm.
Ako naman ay mapagtiwala, kaya <laughs> ganun po.
Yan pala, yun ang pakay nila.
Yung puhunan kong mahigit 500, opo, na pasama po doon.
1,000.
Kaya balik sa uno, balik sa kwan, sa office.
At least maganda yung simula nyo ngayon. Yun nga lang may pandemya.
<laughs> Ano rin po, utang rin po yung iba rito.
Mm.
Kasi nga, sinabayan pa ng ganito, <laughs> pandemya.
Pandemya. <clears throat> Pero nung bago po pandemya, maganda-gandang takbo.
Ay, maganda po yung daloy ng kita namin. Tsaka, ibig ko sabihin, meron talaga kaming naitatabi nun mag-asawang magandang puhunan.
Mm. Araw-araw meron po bumibili.
Ay, malakas po, lalo nung panahon ng turista.
Mga magkano ang average nung wala pang COVID yung income nyo sa lobster?
Meron na po kami na itatabi nun ng mahigit 600 eh.
600. Sa araw-araw po nakita mga magkano yung kwan?
Hindi po pare-pareho, sir, kasi
Sa average po.
pag minsan meron kaming 20, 30, depende po sa order ng mga turista tsaka ng mga restaurant dyan sa bayan.
Sa isang araw. Oo.
Malakas pa nun yung mga restaurant dyan.
Mm. Oo, yung Yolis.
Yolis tsaka Jerry's, dito po nangunguha yun araw-araw.
Mga seafoods.
Kakaubos sila ng 20 kilos, 30 kilos bawat isang restaurant.
Mm.
Bukod po yung mga turista.
Eh ngayon po mga ilan na lang yung <laughs> nga.
Ay, wala. <laughs> Bihira po. Bihira.
Pag may nag-order lang.
Kaya nga po pinagtatawanan ako kasi kahit na may ganto na ako, ay naglalambat pa rin po ako eh.
Oo.
Tsaka nabili-bili ng tigka-kaunting isda para makaraos lang.
Oo.
Tsaka makabayad sa mga utang-utang.
Next year yan sigurado pag back to normal na tayo. Balik kayo sa dati.
Vaccine naman na, eh. May vaccine na, may
<laughs> Ano
Oo.
pag-asa na.
po eh, basta ang ano ko lang, hangad ko lang sa Panginoon yung mga anak ko eh, malayo lang kami sa sakit, ganun.
Oo. Yun talaga. Para sa anak yung ginagawa natin.
Para tuloy, opo. Para tuloy-tuloy lang yung ano, yung hanap natin, ganun.
Mm.
Sa Bela, sa Palanan, mura ang bili nila sa tao.
Mm.
Nabibili lang nilang 350 ron, 400. Eh dito puhunan pa lang 800, 900.
Kaya bihira ang may gusto.
Ganun. Kaya wala pong pumupwesto rito mga ano, buyer.
Mm.
Ako lang po.
Sarap kasi ng lobster ay kaya mahal ay.
<laughs> Ito po, wild crab naman to.
Mm. So bukod sa lobster, curacha, may mga wild crab din si Kuya Ronnie.
Wild crab naman ito. Opo. Hindi nyo lang po inabutan yung red crab.
Mm.
Red crabs saka blue crabs. Tapos yung ito po ay wild po ito yung kinaumagahan noon, kuya.
Ba't sugpo?
Mayroon po akong alimango, isang piraso lang, 2 kilo.
Meron.
Oh, sus.
Ah, laki.
Oh, yun sana sabi ko, naalala kita, yun ang magandang i-vlog. Dati po,
Eh, ba't sugpo? Di ka po maggawa ng sugpo.
ay season lang po yun. Marami po akong sugpo. Pag panahon ng February,
Sugpo ka rin po.
Mm.
March, April, May.
Pero may cage ka po. May cage ka sa sugpo. May cage ka po.
Opo, opo. February, March, April, May yung season po, no?
Ay, nakita ko palang crabs. Malaki ano. Yung pong tayo doon ano.
Ay, malaki. Ay, kwan yun, may isang kilo naman yun. Iba po yung napakalaki na 2 kilo huli ng kapatid ko.
Ito pa ay nahuli sa laot.
Opo.
Ayun.
Maliliit ito, lumalaki po ito.
Mm.
Ng 1 kilo ang isa.
Okay, din man nakain ng ganyan ay.
Ikaw, Kuya Vincent. Ay, hindi.
Hindi po, siya na.
<laughs> Hindi ka nakain. Ay, bakit?
Oh, patikim daw sa iyo,
Kasarap nan, sir. <laughs>
Opo, patikim ko po yan.
Ronnie.
Ay, tapos kuha na rin po ako ng lobster nyo na yung maliliit lang.
Oh.
Hindi, yung pang limahan 1 kilo meron kaya?
Ah, meron po.
Ayun na lang. Para talent fee.
Bigyan mo na lang siya ng discount, Kuya Ronnie.
<laughs>
Baka ilibre mo, bigyan mo lang ng discount.
<laughs> Ay, 1-2 po iyon.
Kukunin ko yung kagandahan nung nasa cage ka na nga.
Ilaway si Sir Julius ay Kuya Ronnie na napanood niya nung kuwan ko.
Opo.
Kaya sa niya, punta at vlog ulit, bibili rin ako.
Yung mga pulis, sinugod ako rito.
Sabi niya.
Ano mapapanood siguro?
Mapanood nila yung ano nyo.
Yung vlog ano. Ang dami nanonood din mga pulis.
Nakita daw nila ako.
Ayun.
Dito ka lang pala sabi niya sa Fishport.
Ano naman yan?
Anong pangalan po niyan?
Ano po?
Iba yan.
Ah, curacha po.
Parang curacha na lobster, ano?
Ay, yan yung hinahanap ni Kuwan.
Opo, curacha nga po.
Oh, yan baka hindi.
Ito ang flat lobster sa laot.
Oo.
Oh, hindi po yan yung kuwan, yung sinasabi nilang aluhipang dagat, hindi.
Ay, iba po. Iba naman po yon, mantis.
Alupihang dagat.
Tawagin.
Magkano naman po ang per kilo niyan?
Kasama po yan yan. Anang 1-2, yung malalaki.
Ah. Ano? Lobster o curacha na lang kaya? Mas masarap naman kamo ang curacha.
Masarap ang curacha.
Pinakamasarap po yung curacha.
Pero kumuha ka rin na isa para ma-compare mo.
Manamis-namis pati yon.
Bumili ka ng curacha, tapos bumili ka rin.
Pang ilang kilo po yung isang...
Ano po yan?
Ay, pang ilang piraso po yung isang kilo niyan?
Ganyan po, apat.
Apat.
Di dalawang lobster din.
Na maliliit. Sige, para mag-compare namin.
Opo. Opo. Ay, pero <laughs> magugustuhan nyo yung ano. Sigurado ko po.
Masarap, manamis-namis yung curacha.
Ang lasa, ang
Manamis-namis po yan eh.
Ang tawag dyan ay pokpapok.
lutong masarap niyan.
Opo.
Ikaw mo sa butter, sir. Bumili ka isang butter.
Butter.
Tapos may ang ginawa ko lang butter, tapos may bawang.
Mm.
Opo. Yun na nga po.
Kaibigan ko yan.
Ah, siyempre, magkakasama tayo sa hanap buhay.
Mm. Ayan, si Kuya, oh, binigyan pa ako ng discount.
<laughs>
So ilalagay ko yung number ni Kuya Ronnie dito sa video para in case kayo mga tiga sa amin or malapit sa Aurora, kung gusto niya siyang kontakin, mag-order, kayo na lang dalawa ang mag-usap.
Mag-usap.
Ayan, so marami pa po ditong tira.
<laughs>
At kung maraming order, kaya niyang mag-produce ng marami pa. <laughs> Ayan.
Sige po, thank you po.
Opo.
<laughs>
Ayan. At dyan na po nagtatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.